Bakit mo sa akin sinasabi to? Hindi kay Ate Rose.
Eh, Amira, kilala mo naman si Rose eh. Dadaan pa yan sa tamang proseso. Hanapan pa ng search warrant, ng mga dokumento. Eh, paano pag napunta na sa kamay ng Tera ebidensya? Sisirain lang nila yon bago pa natin makita. Kaya, Amira, kailangan ko yung tulong mo.
Ano bang plano mong gawin?
Pumunta tayo sa apartment ni Dwight. Doon daw niya tinatago yung ebidensya. Tapos, tayo, tayo ang magdala sa P B I. Doon sa mga taong pinagkakatiwalaan ni Rose. Mira, tulungan mo na ako. Isipin mo na lang para kay Ineng to. Mira, tagal ko nang dinadala to. Ito na yung pagkakataon ko para maipaghiganti ang kapatid ko. Amira, pangako. Pag naipakulong natin si Ma'am Natalie, tutulungan kita sa mga plano mong paghihiganti sa mga Tera.
Alex. Sigurado ka ba sa sinasabi mo, Alex? Dahil kapag sumali ka sa plano laban sa mga Crazy Five at mga Tera, wala nang atrasan.
Balita.
Kakatawag lang ng tao ko. Nagplanta na ng ebidensya sa apartment ni Dwight, pero may problema tayo.
Ano?
Naunahan tayo doon. Nahalugog na yung apartment. Kung ano man yung hinahanap nila, baka nakita na.
Hindi ba nila nakita kung sino? Ano daw nakuha?
Eh paano kung may hawak yung gagong Dwight na yon na pwedeng magdiin kay Natalie? Masisira ang buhay ng asawa ko. Wala lang sa'yo yon. Hoy, Santi, pinapaalala ko lang sa'yo ha. Laki na ng perang na ibibigay ko sa'yo at hindi biro yun.
Insan, lahat ng ginawa ko para sa inyo. Hindi dahil para sa pera. Ilang beses na ako muntik matanggal sa serbisyo dahil pinagtakpan ko kayo. Pero tinuloy ko. Alam mo kung bakit? Dahil kapatid ang tingin ko sa'yo.
Hindi ko pwedeng pabayaan si Natalie. Alam mo yan.